Mga kakita-kits, grabe! Solid na solid talaga ang pagsasama ng isa sa mga favorite nating showbiz couple, sina Vic Sotto at Pauleen Luna. Naku, kung noon ay marami ang duda sa magiging takbo ng kanilang relasyon. Ngayon ay masasabi natin na talagang wala na makakapigil sa kanilang love story. Hindi nalingid sa atin na sa unang mga taon ng kanilang relasyon may mga nag-alinlangan. Ang agwat ng kanilang edad, mga kontrobersyang nagdaan at mga tanong tungkol sa kanilang magiging kinabukasan. Lahat yan ay naungusan nila. At ngayon, kitang-kita na mas lalo nilang pinagtibay ang kanilang pagmamahalan. Ilang taon na nga bang masaya at tahimik ang pagsasama ni na Bossing Vic at Pauleen? Sa bawat taon na lumilipas, lalo lang silang lumalalim sa isa't isa. Ang ganda ng pagkakabuo ng kanilang pamilya, lalo na't kasama ang kanilang cute na anak na si Talitha. Naku, napakatalino at bibo ni Talitha. Mana kay Mami Pauleen. At syempre, ang kanilang cute na alagang si Mochi. Aliw na aliw ang buong pamilya sa kanya. Alam nyo ba, sa kabila ng busy schedule ni Bossing Vic sa kanyang karir at kahit na gusto pa sana ni Pauleen na ituloy ang kanyang hosting career, pinili niyang mag-focus muna sa kanyang pagiging hands-on mom at supportive wife. Napaka-dedicated ni Pauleen sa kanyang pamilya, kaya naman mas lalo silang humahanga sa kanya. Talagang perfect match itong sina Vic at Pauleen. Ang swerte nila sa isa't isa ay talaga namang nakakatuwa. Ang tahimik at masayang buhay pamilya nila ay patunay na kapag totoo at malalim ang pagmamahal, walang makakagiba nito. Ang dasal ng lahat, lalo na ni Mami Chat, ni Pauleen, ay maging forever na nga ang kanilang happiness. At sa mga nakikita natin, mukhang pang forever na nga ito. Kaya mga kakita-kits, inspirasyon talaga ang love story ng mag-asawang Vic at Pauleen. Love will always prevail, ika nga. Pag malalim ang pagmamahal mo, imposible itong magiba ng kahit ano o sino man. Bongga, di ba? Para sa mga susunod na update sa showbiz, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel. Hit that notification bell para lagi kayong updated sa latest chika. Kita-kits ulit sa susunod na video dito sa Kita-Kits Showbiz!